Hello guys! Andito ako ngayon sa Camarin. Ito ang aking pinanggalingan mula nung bata pa. Hi! Fiesta po rito kaya nakikipiesta ako dito sa aking pamangkin.
Sige, ano, ante.
Guys,
Kain ka ulit? Be, be daw.
ayan.
Kain na. Kain! Video ko niyo si Mama.
Magbubudol fight sila.
Kain!
Budol fight.
Ay, video ko si Mama.
Ayan. Ang init guys. Ang init.
Be, ano, i-live mo na lang tayo dito.
Ayan.
Nakain ako, ma.
Ayan guys. Ayan po ang aming pagkain. Ayan, ayan. Andito kami sa rooftop ng bahay. <laughs>
Hindi ka titigil tayo, hindi ako makakain ng pagkain.
Ayan.
Kain na.
Ayan. Hi kayo muna mga guys.
Hello, vlog!
Hello. Nakiki-happy fiesta. Ayan. <laughs> Ayan ang aking pamangkin. Mga ano dito sa Camarin, Caloocan. Ayan. Hello. Kain po kayo. Ayan guys, yung mga pagkain namin guys. Oh. Ayan.
Yummy, yum, yum, yummy.
Mainit. Mainit dito sa rooftop. Kaya,
Si Janet, kumain ka na.
ayan, ayan. Ito ang aming pananghalian.
Handa namin fiesta ngayon. Happy fiesta.
Oo, shout out nga kay Ate Beng na nasa Singapore. Hello, Ate Beng. Ito, tingnan mo.
Yes,
<laughs> Shout out. Oh, shout out kayo kay mama nyo.
lagay mo dun. Ang dami naman.
Uy, shout out kayo sa mama nyo. Friend ko yon. Oh, ayan. Kain, guys.
Isa lang. Ano ka?
Ito, gusto ko hotdog.
Mga ba? Grabe ka naman. Janet, dampot na.
<laughs> Ayan.
Ako yan ba?
Ang init. Ang init, guys.
Ayun ko.
Ang init. Ayan.
Ito pa.
Hindi, ang init ng ano, ang init dito. Ayan, oh. Guys, tignan nyo, nasa bubong ako eh. Sa bubong ako. Oh. Ayan, ang tao dito. Ayan. Guys, dito ako lumaki. Ito ang Camarin Bella Imelda. Dito ako lumaki, guys.
Pang adobo itong manok.
Kaya, ayan. Ayan. Shout out. Guys, di ko makita. Ayan. Sarap naman. Ayan. <laughs> Nakikikain ako, guys.
So,
Uh-huh.
up.
Ha?
Yan. Fiesta rito eh. Kaya meron ganito. Santo Niño. Super init.
Oh.
Yan.
Yeah.
Wawa nga ba dito ka?
Sige lang, kain na kayo. Yan. Init.
Tapos ka na dito.
Kuha ko yan.
Ayan oh.
Hindi sila nakahanap.
Ang ulam namin ay, di makita. May
Kangkong.
kangkong. <laughs> Adobo. Ayan. Oh. Kangkong, baboy.
Dila.
Dila-dila.
Manok.
Paano ostrich? Meron.
Meron na parang ostrich leeg. <laughs> Yan.
Wah.
Robot na oh. Oh, kain ka pa, kain ka pa niyo.
Kain kayo, guys.
Hawa ka ng tubig na sila.
Yan. Diba? Isang pamilya lang to, guys.
Sa bobeng oh.
May tokwa. Tokwa. Yan.
May na ako din pag
Kasi mga anak mo, Beng. Ah, dito pala. Si Budang lang wala.
Ano ba yun?
Yan. Siyempre, kainan to. Mamaya, inuman na. Di lasing.
Wala na ba? Tapos na.
Oh, tubig.
Lasing naman, lasing.
Ate.
Sarap ng tokwa.
Yan. Ano?
Sino tong katabi ko? Hello, hi ka. <laughs>
Oh, te. Vlogger din ako, te. Vlogger din.
Ah, ito, hi ka, mega shout out. <laughs> Brex TV?
Rex TV.
Ah, mega mega lang shout out, Brex TV.
Rex TV, 6 months.
<laughs>
Rex TV, 6 months na gamutan.
Yan. 6 months. <laughs>
Ah, walang dila.
Pala yun.
Dila ko. Wala nang dila kay ate ng dila oh.
Sige na.
Kain tayo mga...
Ayan, mag-shout out kayo.
Ayun na. Ganap sa birthday mo, Brek?
Shout out kayo doon sa ano nyo. Kakilala nyo.
Shoutout sa mga yan.
Ah,
Subscriber ko. Shoutout sa lahat ng nanonood.
ayan, Tambay Boy.
Manood kayo. Kain nyo lang.
Na. Sarap ng budel pie. Anong tawag yan? Budel pie.
Panood ko na kaya.
Boodle fight.
Budel. Mamaya, mga beer na yun nandyan.
Wait na kanya ako nito.
Guys.
Mamaya mo na yan yung
Kumain ka muna.
Hangin dito, guys. Kasi ginagawa yung bahay, kaya nasa tuktok kami.
Wala na, dila-dila.
Ayan. Ano? Ayan.
Ano?
ano?
Dila-dila.
Ito yung view nila. Ito ang view ng Camarin. Taas. Ayan.
Buka na lang.
Kaya ka naman tanga. Ano tayo pa dito?
Ayun.
Tanga? Ano sabi mo sa ulam?
Ha? Bibitin tayo sa ulam mo.
Sino? Ano bang ulamin mo?
Grabe.
O dyan o, adobo dyan o.
Oo.
Dan!
Eh, dahil pa din eh, no?
Kangkong ata inaano.
So guys, paubos na.
Sorry po.
Paubos na yung ano, oh.
Ano ko?
Dami. Sarap.
Ayun pa, meron pa yun.
Sarap ng kain. Ito yung kanilang handa. Handa sa piyesta. <laughs>
Ito ang aming munting salo-salo.
Mamaya pa yung lechon.
Ito. Mamaya pala yung lechon. Lechon.
Hindi pa luto eh.
<laughs> Hindi pa naiihaw tsaka nakakatay. <laughs>
Tigas pa.
Ando doon pa.
Ha. Yan. Shout out mo si Ninglay. Bem.
Shout out, T.
Shout out at Tininglay, padala ka ng chocolate.
Like.
<laughs> Shout out daw kay Ninglay na nasa Kuwait. Si Ate Beng na nasa Singapore. Hello, mega love shout out sa inyo. Ayan.
Shout out.
Shout out.
Okay na to. Guys. Ayan. Nakita niyo na kung ano yung nandito kami. Sa Camarin. Ayun. Ayun yung ano namin, guys. Yung mga kapatid ko, ayun oh, ayun oh, ayun pa, nasa taas pa oh. Kaya bye-bye. Thank you guys. Like and subscribe sa YouTube channel, Jenetsky po. Ubos na, ubos na ah. Tapos na. Bye-bye!